Alexis. Nga amo kamo na mga babae man.
Kita na gapalangga, kita pa ang ginainto nila. Ano ni sila man?
Wala kami nanamian kung kami ang ginainto.
Dami na sila ya palagtikan.
Palagtikan ta sila, mga babae.
Ginahimo na tanan namon.
Siya na guro sino na sa man.
Nga kamo palanggaon.
Testingan ta be. Pero biskan amo Langga kamo ya gyapon ang babae mo ginto ah.
Pero ano ang ginabalos nyo?
Ang mag-comment, may guan gid eh, guan gid eh.
Gakasakitan na kami sa ginapanghimo nyo sa amon. Paano ko ni makaya kay daw indi gid malamon. Sakit para sa amon na kami ang hampangan. Di ba, pres kag laykan? Siyempre naman alangan. Nan, nan, nan. Mga girls gid bala hindi kontento sa isa. Ikaw na ang ginainto, tapos kadlawan ka pa. Ha! Salig sila, kay palangga sila naton. Biskan inyo sala, ginasalo na gani namon.
Ay, ah.
Kapait, kahapdi, nakasakit. Kuya Will, panalo na sila, bigyan mo na ng jacket. Kung makuha nyo na gani ang tanan, sa iba na kamo dayon, tapos nyo na hampangan. Pamatyagan nyo bi sa amon, la kami tagipusuon. Gusto nyo gid makita luwa namon patuluon. Ang amon balatyagon di namon mahambal sinyo. Pakanubo kami biskan sala na gani ninyo. Biskan sakit na para sa amon ang ginahimo nyo. Kami gyapon gapalangga. <laughs> Ang mga lalaki bala, grabe na magpalangga. Pero ang ginahimo sa mga babayi, ginainto nyo lang kami. Kaluluoy na nga mga lalaki. Intuanay gusto nyo? O sige, kamo lang da. Di kami nakabalo, wala kami gapangguba. Ang gusto sa mga laki na kita palanggaanay. Pero gusto sa bahi, grabe gid ya intuanay. Ha? Sige, tuduwi da tawa, samtang kami nasakitan, samtang kami ang nagaluwa. Dumabuka ang dughan, di nyo pa ma-appreciate nga amo kamo na man. Oh my gosh, I'm very hate.
Grabe. Kasakit na gid, kasakit na gid.
Kung makuha nyo na gani ang amon pagkalalaki, ginabrikan nyo dayon, sige lang tapak-tapaki. Wala kami pake, biskan sakit na batyagan. Ari lang kami di gyapon inyo na masandigan. Di namon gusto makita na kamo nagahibi. Mas mayo kami magluwa kag kami ang maggibi. Amo na magpalangga ang tanan na mga lalaki, biskan sakit na ang ginapanghimo sa mga bahi.
Gusto tani namon nga kamo palanggaon. Pero anong ginahimo nyo sa amon?
Kami pa intuon.
Kami pa ang intuon nyo. Ginhatag na namon ang tanan sa inyo. Pati ang amon na pagkalalaki. Ginhatag na namon sa inyo na mga babayi. Ngaa amo kamo na man?
Okay, fine, whatever, simple lang akon nga rhyme. Wala ka time kay Alexis, palagtik lang pag may time. Never mind, ipadayon ang pag-into mo sa akon. Kung dra ka gid nalipay, ti okay na para sa akon. Gasalig ka lang, kay indi ko kabalo mang-into. Kadako ang ulo mo, sige tuduwi da painto. Ano akon ibato kay indi ko kabalo. Kaluluoy gid ko ya, tanan na lang nasal-on ko.
Sorry ha kung sa akon ka nalas-ayan. Into anay gusto mo, indi ta ka masabayan. Nabaskugan gid ko sa imo, di mo gid ma-realize. Daw gusto ko na lang gani na ako ma-paralyze. Apologize, amo na ang gusto simo mabatian. Pero basi mangakig ka, ako pa ni matampaan. Sige, amo na ni ang last Verse para ni simo.
Lam?
Kung di ka pa gid magpati, ti ara na lang sa imo. Ha!
Kami na mga lalaki, gakasakitan na kami sa inang panghimo nyo, gapawala lang kami. Daw mahidli gid ko, ah. Grabe gid siya, sakit, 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 ah.
Bacolod Mafia Production.
Bacolod Mafia Production.